Andito na naman si Madam sa bundok. Sa nakikita nyo, tumutubo na yung mga tanim nila dito. Siyempre, sinama ni Madam itong alaga niyang dinosaur dito sa bundok. Kung hindi pa umakyat si Madam sa bundok, hindi pa makakaligo yan. Tubig ulan pala tong nililigo ni Madam. Kaya unang buhos, magugulat ka talaga at maninigas sa lamig. Hindi yan Coke ha, shampoo yan. Maagang gumising si Madam kasi alam nyo na, mag-cooking show na naman siya. Ang lulutuin ni Madam ngayon, ang mga paborito niyang pang breakfast. Inuna niya itong hiniwa itong mga talong, parang nilagari mo na yung talong na yan, Madam. Basta ganyang hiwa lang ang ginawa ni Madam sa talong. Dahil merong talong, syempre may okra. May pasenyas-senyas pa tong madam nyo. Basta ang sinabi lang ni Madam dyan, putulin yung ulo ng okra. Mga paboritong gulay itong mga hiniwa ni Madam. Manira naman tong mga langaw na to. Basta nasa bundok ka, madami talagang ma-endangered species. Lahat ng ulo ng okra, iniwa na talaga ni Madam. Hanggang sa tuluyang wala ng ulo yung okra. Natapos nang hiwain ni Madam yung talong at okra. Kaya isunod na naman niya itong hotdog. Basta hotdog talaga, paborito yan ni Madam. Binalatan lang ni Madam yung hotdog. Basta tanggalin nyo lang yung plastic na bumabalot sa hotdog. Pagkatapos nga balatan ni Madam lahat, i-slice na naman sa gilid-gilid. Effective na technique daw yan para madaling maluto yung hotdog. Kaya itong madam nyo, walang pinalampas. Lahat ng hotdog, in-slice-slice na niya. Lahat ata ng klase ng hotdog, paborito ni Madam. Siyempre, dahil may hotdog, may kasamang ham na yan. Dito na naman macha-challenge yung madam nyo. Dito nga sa organic na kalan. Talagang mano-mano to, walang matik dito. Nung nakasiga na ng apoy si madam, sinalang na niya yung kawali. Tapos naglagay siya ng use oil na mantika. Yung sakto lang, yung hindi ka magka-cholesterol ba. Inuna na ng prituhin ni Madam yung hotdog. Ewan ko, basta yung hotdog masarap talaga kapag piniprito. Pabilisang prito lang to, hinango na kagad ni Madam. Bakit kaya yung hotdog pang breakfast lang, no? Noon kasi ginawang lunch at dinner to ni Madam. Luto na nga itong hotdog ni Madam. Kaya isunod na natin tong prituhin itong ham. Basta may hotdog talaga sa breakfast, hindi mawawala yung ham. Hindi talaga kumpleto yung breakfast mo kapag wala ito. Sus, talagang may budget ka lang ngayon, Madam. Bago tuluyang masunog, hinango na kaagad ni Madam lahat. Abay matik, naluto na kaagad itong ham ni Madam. Ang susunod na piprituhin ni Madam, naku, nakipagdigmaan pa siya sa mga manok. Talagang nanguha pa ng itlog si Madam. Masarap kasi yung breakfast kapag may itlog. Bago mahuli pa si Madam sa manok, ipiprito na niya ito. Binigla lang ni Madam sa pagprito itong itlog. Hindi kasi pwedeng i-overcook to. Kaya eto, luto na itong piniritong itlog ni Madam. Naku, kung hindi pa kayo nakatikim ng talong na piniprito, abay, ang lungkot naman ng buhay nyo. Sinasabi ko sa inyo, masarap talaga yung piniritong talong. Ito talaga yung paboritong gulay na piniprito ni Madam. Siyempre, ito din yung kukumpleto sa breakfast nyo. Abay, luto na pala itong piniritong talong ni Madam. Kaya isunod mo na yung okra.
Yung okra, pwede mo namang ilaga. Pwede ding prituhin katulad ng ginawa ni Madam. Kaya eto, luto na yung piniritong okra ni Madam. Ang susunod nga na priprituhin ni Madam, abay nanguha pa siya sa mga taniman nila. Wala kasi ito sa plano na lulutuin ni Madam. Kaya hindi siya nakapag-ready talaga. Eto nga at kumuha pa si Madam ng dahon ng kamote. Ewan ko na lang kung hindi pa hahaba ang buhay ni Madam nito. Halos puro masustansya pala tong niluluto niya. Minsan lang kasi ito makapag-breakfast si Madam. Kaya nilubos-lubos na niya. Lahat ng gulay na tinanim, niluto na niya. Abay, pwede din pala itong prituhin itong dahon ng kamote. Alam nyo na, si Madam mahilig talagang mag-eksperimento. Bali, half cook lang tong ginawa ni Madam. Hindi na niya pinatagal sa pagprito, hinango na niya kaagad. Kung walang tuyo sa breakfast nyo, huwag na lang kayong mag-breakfast. Eto kasi yung tataob sa kanin nyo. Etong tuyo na to, sariling gawa lang to nila Madam. Makalimutan lang ni Madam lahat-lahat, wag lang yung tuyo. Dahil may tuyo, kompleto at perfect na perfect na yung breakfast ni Madam. Sa bundok lang pala makakatikim ng ganito kasarap na breakfast si Madam. Tapos sasamahan mo pa ng ganitong kanin. Mapapadami ka na lang talaga ng kain ito. Luto na nga itong mga kanin kaya nilatag na sa sahig.
Wow! Wow!
Siyempre, hindi pwedeng walang kape sa breakfast. Kahit mainit pa yan o malamig, kape is life talaga si Madam. Samahan mo pa ng ganito kagandang view, mabubusog ka talaga. Sa dami na niluto na breakfast ni Madam, hindi na magkasya sa lamesa. Kaya sa lapag na lang kami sama-samang kakain. Sinasabi ko sa inyo, kahit gaano pa kasarap yung niluluto mo, kung mag-isa ka lang kakain yan, walang lasa talaga yung kinakain mo. Yung sama-sama kayong kumakain, yan yung magpapasarap talaga.